Hello po, good afternoon. Uy, gikulba ko. <laughs>
Nga naman gikulba ka.
The first time, nanonood lang po kasi ako sa live nyo.
Talaga, na virgin ka.
<laughs> Shit.
Taga saan, uh, taga saan ba si Miss Lovely?
I'm from Mindanao po, from GenSan. Hello sa mga taga GenSan. Hello mga Bisaya diya out there.
Wow, out there.
Uy!
Ilan taong ka na?
I'm thirty-two years old na po.
Virgin?
<laughs> Kailangan ba yung sagutin, sir?
It's up to you kung sasagutin mo.
Ano, pass.
<laughs> Pwede niya namang sabihin na, yes, of course. Di ba? Kasi pag sinabi mong pass, alams na.
Oh, yun na lang po.
<laughs>
<laughs> Shit.
thirty-two years old.
Uy, kulba kay ko da.
Uh, alam, ano height ni Ma'am Lovely?
five one?
five one.
Yep.
Okay. Ilang buwan ka na bang single?
It's been a long time na, oy.
Ilang taon?
May mga three years like that.
Power off.
Three years?
Yeah.
Dahil hindi mo na ilabas sa katawan mo. Ayan, nagkumpulan na sila.
<laughs>
Hmm, di ba?
Kaya siguro ako inawan. Eh, ganito pala feelings dito sa ano mo, sir.
Ano?
Oy, sa live mo, maka, maka ano,
Maka, makaihi man?
makakulba man diri guys. Oy, makaihi man ta sa kulba diri guys. Oy, giatay.
Ang cute mo, ma'am.
Anong cute, sir? Yung cute sa amin, sir, is ano, apiki yun eh.
Apiki?
Oo, apiki. <laughs>
Hi, Abraham.
Apiki sa amin yung cute, sir ba, uy.
Ang ganda mo.
Hindi po, hindi po ako maganda kasi kung maganda ako, hindi ako iiwan, di ba?
Ang sarap mo. Ang sarap mong lapain.
Masarap ako kainin. Oy, kainin mo na lang ako, sir. <laughs> Joke lang.
Papakain ka ba? Ha?
Magpachusi pa ba ako nito?
Wala. La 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 la.
Joke lang. Oy guys, joke lang gatay.
<clears throat> Ano ano bang ano ano bang ano bang gusto mo sa isang lalaki?
Simple lang naman. Yung ano, yung pipiliin ako and ako yung ano, ako yung tawag nito. Ako yung dapat akin, kumbaga akin lang ba?
Sa'yo lang, oo.
Diyos ko Lord. Oo.
Hindi yung may dalang kawayan tsaka mansanas?
Kung kung yun ba ang nakatadhana sa akin, then why not?
Samahin ng toyo tsaka ketchup.
Mm-mm. Sino ba yun?
Mm.
Sino ba yun? Pipiliin kita. No, I want, gusto ko lang naman mag ano, gusto ko lang naman magmahal, <laughs> Char.
Alright.
Gusto ko lang naman magmahal. Ako lang, gusto ko yung ako lang. Ay! Gagi.
Ano ba yung tipo mo? Mas matangkad sa'yo o hindi?
Mm, Mas, mas tangkad naman sa akin. Pangit naman ko ako matangkad, di ba?
Ano, mat- matangkad na medyo chubby, matangkad na mataba, matangkad na payat, o ano?
Parang unano. Kahit ano, basta tanggap ako kung ano ako, Char. Yung ako, kung ano ako, and then yung tanggap yung kalog, <laughs> Char. Yung kalog ko.
Ano pa?
Ay, and then yung ano, yung iintindihin ako every time na tinutopak ako, Char.
At no, kayo mga babae, yan ang mga problema nyo, eh, no?
Oo.
Diba? Ang dami-dami.
Most of that, most of that sa babae is topakin.
Ang dami-dami ng problema sa mundo, bakit yan pa yung mga pinoproblema nyo? Tindi nyo, no?
<laughs> Imbis pinoproblema yung bigas, <laughs> pinoproblema yung toyo. <laughs> Tag-ina.
Kasi ito maganda asawain eh, no? Nakangiti ba? Palangiti, di ba? Yung tipong kahit wala na kayong kinakain, wala na kayong sinasaing, yan, ang kasama mo, naka, nakangiti pa rin.
Oo, palang, parang baliw. Parang baliw. <laughs> Parang adik.
Matagal ka na bang nanonood sa live ko?
Oo, lagi. Lagi, always. Ah, everyday kasi ako nandito sa TikTok, so lagi din akong dumadaan. Hindi ko lang nachachambahan yung paa.
So, sinasabi mo, sinasabi mo na, kumbaga, fan ka talaga ng live ni two point zero.
Yes, I agree with that. Oo, tinaamin.
Sige, ibig sabihin, nakasubscribe ka sa, nakasubscribe ka ba sa YouTube ko?
Pero hindi talaga as in babad na babad.
Hindi na.
Yun ang hindi. Yun ang hindi.
Ah, di ba?
Sad to say that.
Hindi ka pa diehard viewers.
Hindi pa masyado. Pero lagi talaga kita napapanood dito sa TikTok kasi no ka na na eh. Medyo ano na, sikat na like that.
Sikat talaga.
Oo naman.
Di ba?
Hindi kasi napapalive din naman ako dito sa TikTok. So, makikita ko lagi yung live mo. So, silip-silip din.
Ayan guys, paalala po sa magiging partner po ni Lovely.
Ganun.
Ah, tiyaga-tiyaga lang po ha, kahit maingay.
Hello.
O ganyan.
Hello po, good, uh, good afternoon po.
Taga saan si Sir Jeff Rocks?
Hello, hello, good afternoon.
Taga Mindanao po, boss.
Sir, yung ano, yung pwede ba ano, lumayo ka dyan sa may ano, sa may T V? Ano ba yan? Music para magkarinigan tayo.
Uy, bisdak.
Huwag ka magbasa ng comment, Lovely.
Yes po.
Sir Jeff Rocks, taga saan?
Mindanao po, bossing.
Mindanao. Taga sa, ilang taon na po kayo?
Yes po. Ay, may edad na po, forty-three.
Ay, wag mong ismulin, sir, ang forty-three. Alam ko yan.
Malakas pa naman, malakas pa naman po, kuya.
Oo. Huwag ka mag-alala, sir, kapag bumomba ka dito, babanda ka lang.
Medyo ano, hindi naman to basta-basta sir eh. Medyo kasi tatlong taon naman nawala ay siyempre, di ba? Sumulid. Nasolid ba? Matagal nagpahinga, matagal nagpakondisyon. So, kondisyon ito masyado. Kaya mag
Kailangan ko pala magpakondisyon yan, kuya.
Sir Jeff Rox, may maintenance ka ba?
Ano po?
May maintenance ka na ba? Wala pa?
Wala pa naman po.
Ah, wala pa. Okay.
Yes po.
Baka, baka kasi kapag uh, nagkatagpo o nagkataon, ay uh, ma-high blood tayo. <laughs> Diba? Sir, ito na, kidding aside, seryoso.
Patay tayo dyan.
Ah, Sir Jeff Rox, may anak po ba kayo?
Yes po, kuya, isa.
Isa, ayan. Kasal po si Sir Jeff Rox.
Negative po.
Negative. So, good. Good to know na hindi ka kasal. So, ang babaeng ito, sir, single na single. Kumbaga, walang sabit. Sabi ko nga, tinanong ko gina kanina kung virgin. Sabi niya, pass. Oo. Kaya kapag, uh, ang ibig sabihin, kapag nagsama kayo, siya ang nagbigay ng isang pass, dagdagan mo lang ng dalawang pass.
Baka mahirapan tayo dyan.
Bali, pass, pass, pass.
Pwede, pwede.
Paspasan mo na. Okay, so tanungin natin si Lovely, sir, kung okay lang sa kanya kasi siya pa rin magdedesisyon eh. Ma'am Lovely, okay lang ba sa'yo?
Sige po, okay lang po.
Feel ko hindi serious si sir.
Ano po?
Feel ko lang. Feel ko parang hindi siya seryoso. Hindi naman sa dinajudge ko. Parang nafe-feel ko lang. Yung parang hindi naman kasi sa concentrate siya sa bawat tanong mo. And then patingin-tingin anywhere. Hindi naman sa atin, kinakausap natin siya. So feel ko lang. Pero okay naman, okay din naman sa akin. Basta ba naman, ano.
Okay lang po, madam.
Ay,
Wala pong...
Mister Visidor. So, ayaw mo?
Hindi naman sa ayaw, okay lang. Pero feel ko lang na parang di serious si sir. <laughs> Ayun, bumaba.
<laughs> Pinakilig mo lang si sir eh.
Ay, naku Lord. Hindi kasi parang di naman siya serious kasi hindi naman siya tumitingin dito the way tinatalk siya, tinatanong siya. Uh, patingin-tingin anywhere.
Oh, alam nyo na ha? Alam nyo na.
Isang sag isang tanong, isang sagot. Di, di parang ano, may asawa yun, sabi na nga ng mga guests. Oh. <laughs>
Observer. Ay, nako, alam nyo na yung ayaw ko dito guys. Tapos, hindi pa kayo nagbubukas ng camera. Mabagal.
Pag,
Naiinis kasi ako kapag ang tagal magbukas ng camera.
Mm-mm. Pero okay lang naman kahit wala akong makamatch, I'm happy naman na umakyat ako dito.
Noel Sendia.
Okay lang sa akin.
Talaga ba? Masaya ka?
Kasi i- isang oo, it's my flattered na nakasa- nakaakyat dito kasi hindi naman basta-basta nakakaakyat sa live mo, sa dami-dami ba naman ng guest mo, di ba? So kahit hindi ako makahanap ng match dito, it's okay with me and I'm fla- happy ako na nakaakyat ako dito kahit sandali lang, di ba? Yun lang masasabi ko.
Hello? Isa ka rin eh.
Okay na lang po ano, two point zero. Okay na, happy na ako na naka-up ako.
Okay lang yan. Wag, wag, kalma ka lang. Hindi naman ako nagagalit eh. Nagagalit ba ako?
Okay po.
Karapatan niyang mamili guys, hindi kayong mamimili. Ha, okay? Ayan. Taga saan si Sir Rocky?
Mindanao.
Mindanao din mo, malapit. Ayan. Ilan taon ka na? Rocky, ilan taon ka na?
Ano?
Masyadong slow.
twenty-three.
twenty-three.
Ay, bata. Bata pa. thirty-two years old na ako. Gusto ko yung medyo up naman sa akin.
Ayaw mo sa bata?
Oo.
Oh, wala, wala tayong magagawa,
Gusto ko yung matured.
Ilang taon ka na ba, ate?
Rocky.
Gusto ko yung, pa, yung ano, yung, hindi naman, hindi ako namimili sa mukha. Yung edad kasi, kung ganyang edad, ako yung mag-a-adjust eh. Alam ko ako yung mag-a-adjust.
Talaga ba? Hmm.
Alos ng ka-relationship ko is bata pa sa akin.
Di naman lahat ng ano, di man tanan kuan god, bata mo kuan og kuan, una-una.
Kung
Lolo, loko, lovely, loko.
Lahi ba guna-una ang tao.
ano, dili man gud- dili sa ingana sir no. Kay kadalasan sa akong ka-relationship is mas bata na ako. So the way tupakon ko, nagiatay ako jud mag-adjust per me.
Ang sabi mo, tupak?
Na,
To, to, to.
Yeah, yeah.
na may kuan na
Topak, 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 toyo, to, tinotoyo.
dali ra man na sabton ng tupak gud sa babae.
Oh, mao ba? Pero mas gusto jud nako sir no, above nako. Okay ra tiguang. Basta above nako.
Eh, problema na.
<laughs> Dili kay <laughs> dili kay ako'y above, pasensya ra gid kaayo. Kay manghod ra
Why problema?
Ah, sige, sige.
gid kay nako ka.
No
Manghod jud
Okay na.
problema.
nako ka.
Maraming salamat, Rocky. Balik ka na lang dito pag ano. Ayaw.
Oo, sige, sige.
Ayaw eh. Wala tayong magagawa. Ayaw mo sa bata? Malay mo, ikaw ang nakauna dun.
Ayoko sa bata. Hindi, kasi kadalasan naman kasi sa mga relation, past relationship ko is bata. So, mahirap mag-adjust.
Ayaw mo sa bata? Sarap ang bata.
At saka, mahilig pa yan, mahilig pa yan sa ano, mahilig pa yan maghanap ng iba.
Talaga ba? Bakit? Ikaw?
Mm. Lagi nga ako eh. Ay, paubaya na lang lagi. Ano ba, pagod na ako, no?
Ah, pagod ka na ba? Napagod ka pa sa lagay na yan?
Hindi naman sa namimili ako. Oo, ah. Hindi man ko pilian.
Hindi, wag ka magbasa ng comment. Ayoko nagbabasa yung guest ko. Sa akin ka lang, tsaka sa guest tumingin.
Okay.
<clears throat>
Hello po, good afternoon.
Hi, good afternoon, boss.
Taga saan po si Sir King Cebu?
Cebu.
Ilang taon na kayo, sir?
forty-eight.
forty-eight. Yan. May anak po ba kayo?
Hiwalay, anak. May anak. Dalawa.
Dalawa. Ayan. Kasal ka ba?
No. Walang kasal.
Sure ka, sir?
Tunay?
Live in pa.
Tunay?
Kalma ka lang, Lovely. Seryoso ka ba, sir?
Ah,
Kasal ka ba? Hindi.
hindi. Wala akong kasal.
Doon tayo sa totoo, sir. Doon tayo sa totoo.
Hindi. Hindi, hindi.
Hindi ka, hindi ka kasal. Okay. Yung sa amin dito, totoo lang, no? Hindi, ano naman to eh. Tawag sa amin dito, kahit ganito lang. Yung totoo lang yung sa amin. Kasi ganun din naman, hindi naman mag-work kapag uh, ikay magsinungaling, malalaman lang din naman yan eh. Paano pag hiningan ka ng CENOMAR nito ni Lovely, ma- maipapakita mo bang single ka sa CENOMAR mo?
Malalaman din, di ba?
Ha?
Oo.
Hmm, sige. So, wala pa, hindi pa tayo magsaya kasi tatanungin pa natin yung dalaga kung pasok ka ba sa standard niya.
Sinumar talaga. No? May sinumar talaga.
O bakit? Bakit? Doon naman makikita kung kasal ka o hindi ha. Tama?
Kahit saan ano, may sinumar ko, wala. Wala.
Oh, walang problema. Hindi, sa amin dito, naninigurado lang.
Taga saan pa si Lovely?
Hindi, kalma ka muna.
Taga Mindanao.
Lovely, okay lang ba sa'yo si King Cebu?
Okay lang naman. Mas better kung ganyan, malay mo, magkakaintindihan kami kasi mas above siya sa akin.
Okay lang. Mm-mm. Ba- baka ito, ito na yung chance mo, Lovely, para mangayayat ka.
Ayoko din kasi yung masyadong ano. <laughs> Siguro.
Si King Cebu, halata si King Cebu na ano na ito eh, sagad sa experience.
<laughs>
Totoo ba, King Cebu?
Ay, ay, hinulaan mo ako kagad doon sa...
Anong, anong hinulaan? Kasi totoo <laughs> talaga yan. <laughs> forty plus? Walang karanasan. Imposible yan, sir. Baka yung, baka yung napagdaanan ko, wala pa sa, sa, ano, sa dumi ng kuko mo. <laughs> Tama ba, sir? Hindi, normal lang naman yun. Kasi sila may ano na eh.
Correct ka dyan.
Kumbaga, kasi sila mga nauna kasi sa atin ng mga yun eh. So, hindi na talaga may pagkaila ba? Diba? Kaya sabi, sabi ko nga, huwag natin ismulin yung may mga may edad na kasi, nako, pati lupa sinisisid niyan.
Ah, marami nang pinagdaanan.
<laughs> Di ba, King Cebu?
Ay, gatay.
Harapin mo ako, wag wag ka malikot, sir, King Cebu.
Ta- Tawas Lovely.
Ah, sige, tingnan natin kung paano manligaw yung taga Cebu, no? Taga Mindanao ito si Lovely, sir. Banat.
Ah, okay.
Sige.
Ano, maliligaw? Ah,
Ah, gusto mo, ah, gusto mo ikaw ligawan?
eh, lovely mo na, lovely mo na. Saan ba siya sa Mindanao?
Uh,
Saan ba sa Mindanao si Lovely?
taga GenSan po ako.
Saan ka sa Mindanao?
Min
Ulit-ulit ah.
Ah, GenSan.
GenSan nga po.
Ka-T L kasi ako.
Di kami magkaintindihan nito pag nagsalita.
Davao ako.
Two times ako lagi.
Bakit nag, ah, ano, nagka, nagdo-double?
Ilikot mo kasi. Taga Mindanao si Lovely. Ayan. Taga GenSan. Oh, you know, ang likot talaga oh.
Baba mo na lang, host. Baba na lang din talaga ako.
Wait lang, eh, ano ko muna.
Parang wala talagang chance talaga. Ayoko ganyan kausap.
Kalma. Hindi, pagbigyan natin ng
Eh,
No, no, no.
pagkakataon. Thank you, Mama Happy.
oh, ano, yan.
Mama Happy, baka mamawalan ka ng bala mamaya ah. Alright. Sige na. Tingnan natin kung paano dumiskarting taga, taga Cebu.
Baka may boyfriend yan eh. Mahirap naman kasi ano, yung mga bata pa.
For the first place, wala nang tiwala, di ba? Start pa. O so ayaw dyan sa bata, then bumaba ka.
Lo.
Ganun lang usapan doon. Yun lang. Yun, na- enough na yun, narinig ko na eh, walang tiwala, di ba?
Ah, sige.
Ayoko nang ganun. Wala pa nga eh. Okay lang din. Yung bigyan din natin ng chance yung iba, sir. So, okay lang sa akin bumaba na.
Okay lang yan eh. Parang ikaw yung ano na ano ka ba?
Parang ako nahiya. Kanina pa ako dito.
Eh, eh okay ba nga? Itag isang oras eh.
<laughs>
Samok-samok di eh. Ah, uh, uh. Kamusta naman yung eh,
Murag samok jud ko na rin ba?
kamusta naman yung uh, experience mo dito, Lovely?
Masaya, pero nakakahiya. Tapos and then ano, yung medyo kaba.
Nakakaba ba talaga umakyat dito?
Oo, nakakakaba. Parang feel ko, parang na, naga-shake, nanginginig ako yung like, ganyan good no words.
Hmm. Okay, tama nga yan.
Nakaka-tense.
Mabuti nga, buti nga live lang eh.
Nakaka-tense. <laughs> Bakit ba?
Pag, pag personal, hindi, pag personal, hindi yan nginig, lindol yan.
Ano pa bang iba? <laughs> Normal yung lindol. <laughs> Open mo lang yung ilaw.
Diba? Tama ba, mga kaibigan?
Iya.
<clears throat>
Yawi.
Paano ba, ano bang ah, kailangan gawin ng ah, isang lalaki para hindi iwan ng babae?
Wala naman kasing perpekto sa love. Ano, yung love kasi parang baliw din eh. Sala sa lamig, sila, sala sa init.
Hmm.
Yung, yung importante lang naman doon is yung bago, pag nag-away kayo, halimbawa nag-away kayo din the morning, bago kayo matutulog, dapat pag-usapan nyo yun at maayos nyo yun.
Dapat pag ano, kapag nag-away kayo, away lang, 'di ba? Tapos gumawa ka ng paraan para maging okay kayo, 'di ba?
Oo. Yes, I agree with that. And then pag galit yung isa,
Yung, yung tipong ah, nag-aaway kayo tapos daanin mo sa romansa, 'di ba? Itali mo sa kama, 'di ba? Tapos humalik ka galing sa paa ng kama papunta sa kanya, 'di ba?
<laughs>
Halikan mo yung ah, paa ng kama bago siya, tignan ko lang kung hindi siya titigil. Ha? Pagdating sa bibig niya, wala na, madumi na bibig mo.
kung yun ba yung best na mag, ano kayo, okay.
Ha?
Hindi, better naman talaga kasing pag-usapan yun. And then pag mainit yung ulo ng isa, dapat isa lang.
Oo. Tsaka kung alam mong ano, kung alam mong galit siya, okay lang naman magalit siya. O ihampas mo. O.
Hmm.
Talikod. Ayaw mo? Ayaw mo.
Shit!
Y- y- yun nga yung sinasabi na kapag ah, ikay galit, walang problema kahit taluk- talikuran mo ko.
Pabaliw ako dito.
Ha? 'Di ba? Pero wag ka.
Oo.
Tatalikod ka pero nakasabunot ako.
Ah, alam ko yun eh. Kuwang-kuwa eh.
Tignan ko lang pagkatapos kung ah, magawa mo pang umalis. Wala na, pagkatapos pagod ka na.
<laughs>
O matulog na kayong sabay.
Wala akong masabi.
E di okay na kayo.
Wala akong masabi. <laughs> Tatameme ako. Panay tawa na lang gawa ko dito.
So, ganun pa man, maraming salamat sa pag-akyat dito, Lovely. Ha? And balik-balik lang.
It's my pleasure. Oo.
Okay. No sugar.
Thank you, thank you, thank you so much. Thank you.
Okay. Bye-bye.